Hello, hello, hello. Happy New Year sa atin lahat, mga kachabi. Siyempre, nakikiuso tayo sa trending-trending ngayon na ano, na money rice bowl for the New Year. Ayan, wala akong paampaw. So, bali, lumihis lang ako sa pinaggayahan ko ba. Wala pa kasi akong panlagay dyan sa center. Ayan, yan lang ang nilagay ko para kunwari maiba naman. Kasabihan pa nga, hindi naman daw natin iaasa sa mga laki-laking charm, ganyan, di ba? Tayo pa rin ang gagawa ng sarili nating kapalaran. So, ayan, may sarili din akong version. Wala kasi akong ampaw, ayan, nilagay ko na lang dyan. O, bahala na si Batman dyan. Kung talagang may swerteng darating, may swerte, di ba, ka-Chabs? Happy New Year sa atin lahat. Happy, happy ng umaga. Masayang umaga sa atin. Ayun lang. Kung nagustuhan mo ang video, mag-like, mag-subscribe. Happy New Year sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat sa inyo.